Magandang magandang morning po sa mga nakatutok sa atin ngayon. Mamaya may makakausap tayo tungkol pa rin sa iba't ibang issue na may kinalaman po <laughs> sa EDSA Busway. Naku, nabigay na pala kahapon, baby. Yung 200,000, nung una 100,000 ang ibibigay, naging 200,000 piso na reward daw. Pwede ba yun? Legal ba yun? Kasi may mga nagsasabi na hindi daw po pwedeng tumanggap.
Sino may sabi?
Ay si ano, unang-una na nagsabi niyan eh, si <laughs> CSC Commissioner Aileen Lizada.
Sino to? Na dating ano ha, naglingkod yan sa tanggapan ng Ombudsman sa Mindanao.
Sabi niya, Ombudsman. Correct. Ang sabi niya, ayon daw sa RA 6173, specifically Section 7D, bawal ang mga public officials and employees from accepting directly or indirectly kahit anong regalo, monetary or non-monetary yan.
Ano yung RA 6713?
Na sinasabi nitong si Republic Act 6173 nga, na bawal nga tumanggap.
Ano nga yun? <laughs> Ayan po. Oo. Yan po yung Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officers and Employees.
Oo, eto na. Yan.
Eh, ikaw na magtanong.
Eto na.
Happy birthday po sa inyo, Chairman Romando Artes.
Ay.
Good morning po, Chairman. Happy birthday.
Ted at DJ Chacha at sa inyong tagapakinig.
Uy, happy birthday po, Chairman.
Apo.
Thank you.
Oh, para malungkot kayo, Chairman.
Naku, pasensya. <laughs> Birthday niyo pa naman, Chairman, no?
Hindi po. <laughs> Nagtatrabaho pa rin po kahit birthday.
<laughs>
Oo.
Hindi naman kami magsasabi na magparamdam naman kayo.
<laughs>
Hindi ho. Hindi. Hindi. Joke lang, joke lang.
Yan na,
Ito po.
Apa.
napatawa mo na si birthday boy.
Opo, opo, opo. Eh, may tanong na po si Chacha.
Mm-mm.
Go.
Yes po, Chairman, ano, diretso po tayo agad dito sa issue. May mga nagsasabi nga, kahapon, ano, natanggap na po yung 200,000 donation nga from Chavit Singson after dun sa kanyang bus lane violation. Pero may mga nagsasabi na hindi daw po pwede ito. Saan po mapupunta yon kung sakali?
Iyon po ang kailangan kong linawin. Yung pong sa 6713, ang pinagbabawalan po ay empleyado. Ito pong donasyon ni Gov. Chavit ay hindi po mapupunta sa empleyado. Yan po ay mapupunta sa ahensya, donasyon po sa ahensya. Gusto ko rin pong linawin yung sinabi po ni Commissioner Lizada na kami daw po ay bawal dahil yung general fund sa national government na pupunta according to their finance. Unang-una po, yung finance ng CSC ay wala pong alam sa finance ng MMDA. Kami po kasi dalawa ang pondo namin. Galing po sa GAA, yung tinatawag namin National Fund. Yan po ay nakapaloob sa General Appropriations Act. Pero meron din po kaming local fund. Yan po yung nanggagaling sa IRA share namin sa mga local government units at sa iba pa pong income tulad po ng mga penalty sa ticket at yung pong mga donasyon.
So yung donasyon po na yan ay papasok sa local fund. Yan po ay pwede namin gamitin sa kahit anong programa ng MMDA. Subject lamang po sa appropriation ng Metro Manila Council. So hindi na po yan dadaan sa DBM, hindi na po dadaan sa Kongreso. Metro Manila Council lang po ang kailangang mag-aproba niyan. At yan po ay nasa charter namin. Kaya hindi po kami pwedeng ilamp doon sa general rule ng kailangan pa po ng DBM approval or ng GAA para gastusin po ito. At again, hindi po ito mapupunta sa empleyado na ipinagbabawal sa 6713. Ito po ay mapupunta sa ahensya.
So sa pagbanggit po ninyo, Chairman Attorney Artes ng Metro Manila Council dapat ang mag-aproba. Ano po ito? Aaprobahan pa ito ng konseho?
Yung pong pag-appropriate lang, pero yung acceptance po ng donation, since day-to-day operations po yan, MMDA chairman lang po ang nagde-decide niyan.
Ah, okay. Sige. So, pero Chairman, why accept it in the first place? Bakit po, ba't kinakailangan niyo pang tanggapin o pwede ho naman kaya siguro sa pananaw ng iba na you can politely decline the offer?
Well, yes, pwede naman po namin i-decline. Kung tutuusin naman po, hindi naman po sa pagmamalaki, maliit na halaga po ito compared sa budget ng ahensya namin. At napakarami pong nag-donate sa amin na mas malalaki pa pong halaga tulad ng mga bangka sa Pasig Ferry, mga motor sa Motorcycle Riding Academy. Eh baka naman po sabihin ni Governor Chavit na ayaw namin tanggapin at nagdi-discriminate kami considering nga po na marami rin naman kami tinanggapan. At malinaw naman po sa aming usapan na wala pong strings attached ito. So hindi po manangangahulugan na pag tinanggap namin ay pwede na siyang dumaan sa busway or magkakaroon siya ng special treatment.
Mm. Mm.
In fact, siya po nagsabi na huwag siyang pamarisan at hindi na niya po uulitin. At kung sakali po, Kated, DJ Chacha, na umulit po siya or mag-violate ng any other traffic rules, ay sigurado pong huhuli namin siya at titikitan namin without exception po.
Mm. Mm. Kanina nabanggit niyo po no na hindi ito yung unang beses na nakatanggap kayo ng donasyon. Pero ito po ba yung unang beses na nakatanggap kayo ng donasyon mula sa nag-violate ng batas trapiko?
Hindi ko po alam, pero sa termino ko po, ito po yung unang violation. Pero nag-donation na nag-violate. Pero linawin ko lang din po, DJ Chacha, hindi naman po dahil nag-donate siya ay kinancel namin yung ticket niya.
Mm.
In fact, binayaran po muna niya yung ticket niya at bago po namin tinanggap yung donasyon po.
Mm. Yung pong cash donation, unang beses din po ba ito?
Well, hindi po una. Sa akin pong termino, yan po ang una, mostly in kind. Pero sinasabi po ng aming mga tauhan, even po si Senator Francis Tolentino before ay nag-donate ng kanyang sweldo para po sa ahensya. So, hindi po masasabi na first time po ito sa history po ng ahensya.
Opo. Sir, sorry po din at ako'y po magtatanong, ano, hango din po sa mga reaksyon ng aming po mga manonood at nakapakinig ngayon na pinapadala po dito po sa aming programa. May tanong po sila, dito ho ba daw sa paghuli sa convoy ni former Governor Chavit, na-check niyo ba daw ho yung rehistro ng sasakyan na ginamit niya?
Well, hindi po eh. Kasi po, yung sa amin yung pagpasok sa busway, yan po kasing mga rehistrong ganyan, LTO matter po yan na sila po ang magde-decide. Hindi po kasama kasi yan sa tinatawag namin moving violation na yun po ang nasa aming jurisdiction.
Opo, mabuti nga po at nasagot niyo yan kasi may tanong po dito po sa aming pong social media page ngayon. Kapag daw ho ba nanghuhuli kayo sa busway, paghingi mo ng lisensya ng driver, hindi ba daw ho automatic hihingi mo din yung rehistro ng kanyang minamaneho para malaman if everything is in order?
Hindi po kasi, as I've said, ang aming pong jurisdiction ay para sa moving violation lamang. So yung pagka nahihingi po namin yung lisensya at inabot, hindi na po kami humihingi ng rehistro, Kated.
Opo, opo. At yan po ang inyong standard practice po sa panghuhuli po ninyo.
Yes po. Yes po.
Opo, opo. Opo, opo. Sige, ito ho yung sagot ni Chairman sa katanungan po ng ating mga tagapakinig. Go ahead, Cha, please.
So, last na lang po tungkol po dito sa issue na to bago tayo magtungo sa iba pang issues, ano, Chairman. Hindi niyo po nakikita na may mali dito sa pagtanggap ng pera ng MMDA galing po kay Chavit Singson?
Wala po akong nakikitang mali dahil yan po naman ay hindi pupunta sa akin or sa particular enforcer or sa grupo ng enforcer kung hindi mapupunta po sa ahensya. So, wala po akong nakikitang mali dyan, especially ethically. At ito po ay makukonsider na financial transaction. At ang magsasabi po niyan ay COA. Kung yan po ay mali at kung yan po ay i-disallow, pwede naman po namin ibalik dahil yan po ay nasa kaban ng MMDA. Hindi po napunta sa specific na tao.
Klaro.
Opo. So dito po, Chairman, magre-resibo ho kumbaga ang ahensya po dito. Anong resibo ang inyong ilalabas dito para po dito sa ano?
Resibo po ng MMDA. In fact, ipinost na po namin sa social media pages namin yung resibo po ng MMDA na inisyu po namin para sa donasyon.
<clears throat> Okay, sige po. So ito ho yung kanyang tugon dito po sa binabanggit nga po na Well, sabi ho naman po ni Commissioner Aileen Lizada sa pananaw niya. No, yun po ang kanya pong
Opo, personal opinion niya po naman niya, hindi naman po stand ng civil service as a body.
Opo, opo. <clears throat> Opo. Opo, opo.
Sinabi naman niya po yan.
Okay, sige po. So, Cha, another topic ikaw? Go ahead.
Oo. Kanina tinanong kayo ni Sir Ted tungkol dun sa rehistro ng sasakyan, no, na dinaan ni Governor Chavit dito nga po sa EDSA Busway. Meron dumaan, a day after po ba yun, yung may 8 na plaka? Na alam na po ba sa pakikipag-ugnayan niyo sa LTO kung sino yung may-ari?
8 7. 8 7.
Ay, SAIC po ang nakahuli doon kasama ng 7 na plaka.
7 po ba ito? 8?
Hindi po MMDA, ma'am.
Ah, okay. Oo. So, hindi po kayo maalam dito sa isyong ito?
Wala po kaming idea dyan sa ano po, kasi operasyon po yun ng SAIC ng DOTR.
Oo. Bukod kay Governor Chavit Singson, itong nakaraan, tama po ba nahuli din yung sasakyan ni Senator Chiz Escudero pero hindi siya sakay nung time na dumaan sa EDSA Busway yung kanya pong sasakyan?
SAIC din po ang nakahuli po noon, DJ Chacha, hindi po MMDA.
Ah, okay po. Oo. Oo. Ito po bang issue dun sa sinkhole sa Pasay ay under po ng MMDA?
Well, kami po ang nakadiscover kasi yan at minamanage po namin yung traffic. Pero in so far as pagkukumpuni po noong sinkhole, ay yan po ay under po ng DPWH. Pero ina-update po kami para ma-advise namin ang ating mga kababayan. As of yesterday, nakita na po yung source noong leak. May isang tubo po na nabutas na doon po sumirit yung tubig na umuka po sa lupa. Sa ngayon po, as of this morning, pinalalaki pa po nila yung butas para po mahanap yung matigas na hindi naapektuhan noong tagas ng tubig. At yan daw po ay sisimentohan within the day. So expect po na hanggang bukas po siguro kasama ang one day curing. Baka bukas po or sa isang araw ay madadaanan na po ito.
By Thursday po pwede na madaanan yan. Hindi, na-check na rin daw po kung merong mga ibang affected areas just in case. Kasi base dun sa mga report, nakita po ito ng MMDA enforcer ninyo na hindi pa gaanong butas nung time na yon.
Yes po, maliit pa lang po.
Oo.
Nung una nga pong nireport sa akin yan, maliit pa po, parang isang tabo lang ang laki. Pero nakikita po nila sa ilalim na parang walang laman. Kaya po agad po pong ipinag-utos na lagyan na ng barrier, baka kasi lumaki. True enough, after a few hours po, eh, malaki na po siya. Halos kasya na po ang isang kotse. So mabuti po nakita kaagad dahil pwede po itong nagdulot ng disgrasya kasi marami pong dumadaan dyan. At maaga pa rin nakita.
Ilang lane po ang... Oo,
Mga 6 o'clock pa lang po ng morning nung nakita po.
Opo. Ilang lane po ang sakop nito, Chairman?
Dalawa po, eastbound, yung papunta po ng BGC.
coming from the airport. So, pero ang kagandahan lang po, meron naman po dyan na service road. Although is para sa isang lane ng sasakyan, kaya nakakadaan pa rin naman po. Although, siyempre po, nagdulot ng pagbibigat ng daloy ng traffic.
Okay, last na lang po sa akin bago ko po ibalik kay Manong Ted, baka meron pa po siyang ibang mga katanungan. Ito pong mga e-trike ay ipinagbabawal na nga kahapon pa, no, yung pagdaan sa mga ilang pangunahing lansangan sa Metro Manila, pero hindi pa naniniket sa ngayon. Ang start ng tikitan bukas po, Chairman.
Bukas. Yes po, bukas po para unang-una po kasi meron ding strike. Pero hindi po ibig sabihin na pwede pa silang dumaan. For information campaign lang po, sinisita po natin yung mga nagba-violate at pinapaalis at pinababalik sa kalsada kung saan sila pwede. Pero hindi po natin tinitikitan. Pero bukas po, strictly i-enforce na natin yan at maninikit na po tayo by tomorrow.
Tapos meron ding diretso impound, ano, na mga e-trike kung sakali?
Kung wala pong lisensya yung nagmamaneho or hindi po rehistrado yung e-trike or e-bikes or tricycle, i-impound po natin dahil wala po kaming pagcha-charge ng ticket kung sakali pong walang lisensya and wala pong rehistro yung sasakyan.
Base po sa monitoring niyo kahapon, saan po pinakamaraming area ang nahuli dito sa mga lumalabag nga po sa e-trike ban na ito?
Pasensya na po kayo, wala pa po akong update <laughs> dahil ang tinutukan ko po ay yung tigil pasada po hanggang kanina umaga po at sa ngayon.
So nabanggit ni Chairman, no, i-impound ito kung walang lisensya yung nagmamaneho o hindi rehistrado.
Rehistrado.
So Chairman, lalabas nga dito na yung usapin ng rehistro, eh, hihingiin din niyo doon sa nagmamaneho ng e-trike.
Apa.
So sa ibang mga auto, iba ang patakaran nyo, hindi kayo hihingin ng rehistro.
Well, kung wala lang pong lisensya, kasi nga po, wala kaming pagcha-charge yan, Kated, ng ticket po.
Ah, okay. Mhm.
Kasi kung wala pong lisensya yung driver, may violation, at wala rin pong rehistro, wala po kaming pagcha-charge yan noong penalty for violation.
Oo.
So, hindi po automatic na hinihingi namin yung rehistro, kung hindi kung wala lamang pong lisensya yung violator po rito.
Mhm. Okay. Okay. Opo. Opo. So, sir, dito po sa panghuhuli ninyo sa mga nagmamaneho ng ipinagbabawal na electric vehicles na ito, kung may maipakitang driver's license, titikitan nyo ng anong violation?
Yung sa MMC ordinance po natin na nagbabawal po sa kanila dito po sa mga pangunahing lansangan sa Metro Manila.
Mm.
Yun po ang ating basehan.
Mm. Ano po ang penalty doon sa multa, Chairman?
2,500 po ang isinet po ng Metro Manila Council.
Meron ho ba itong mga ano din, mga ano ba, First offense, second offense, mga ganon?
Ay, wala po. Isa, ano lang po siya, fix po siya.
Opo. So pag hinuli po ninyo ito, hindi ho i-impound ang sasakyan basta may driver's license.
Opo, ganun po. Para lang po may mapag-chargean kami ng penalty.
Okay. Ano ang disposition doon sa sasakyan?
Kated.
Sasabihin sa kanya na, oh, wag ka nang igarahe mo na yan, parang ganon.
Paalisin po siya. Hindi po, paalisin lang po siya. Hindi naman po absolute kasi yung prohibition, Kated.
<clears throat>
May listahan lang po ng mga sasakyan, analyst ng karsada.
Oo nga.
So, palilipatin lang po siya doon sa karsada na pwede silang
Ah, okay.
bumaybay or dumaan.
Oo. Ah, okay. Sige po. So pagkatapos noon, eh, pag lumabas ka dito ulit, huhulihin ka <laughs> namin ulit.
Opo, <laughs> ganun po mangyayari.
Gan. Oh, sige po. Opo. Ah, yun hong LGU work na ating pong pinag-usapan dati, 7 a.m. to 4 p.m. Kailan po ito effective, Chairman?
May 2 po. Iminom po natin para mas mapalawak po yung information dissemination, Kated.
Okay. Sige po. At yun hong, kumusta po ang operasyon po ng MRT, mga tren natin? Sila ba meron din po adjustment o ganun pa rin po alas 5 simula?
Ganon din po kasi yung alas 5 naman daw po ay sufficient time na para makabiyahe po yung ating mga empleyado po ng pamahalaan.
Okay, sige po. Salamat na marami, Chairman. Muli po ang aming pagbati po. How young are you now today, Chairman?
51 na po, Kated.
Uy, parang 50 lang ha. Hindi halata ha.
<laughs>
Bagets na bagets.
<laughs> Opo. Salamat po, Chairman.
Salamat po. Salamat po.
Salamat po sa inyong panahon. Thank you.
Magandang araw po sa inyo.
Thank you. Si Attorney Romando Artes, ang acting chairman po naman ng Metro Manila Development Authority.